Ilang mga programa at personalidad sa larangan ng pamamahayag ang kinilala sa katatapos lang na Sidlakan Mass Media Awards, kung saan kasama po ang inyong paboritong morning show ng bayan sa naparangalan, si Jessie Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jessie.
Nagtipon-tipon ang mga mag-aaral, mga guro at mga individual na nasa larangan ng pamamahayag sa Eastern Visayas State University Ormoc Campus para sa 8th Sidlakan Mass Media Awards. Mahigit 4,000 mga mag-aaral dito ang nabigyan ng pagkakataong pumili at kumilala sa mga programa at mga personalidad.
To acknowledge the people in media, giving them their tinatawag na kanilang serbisyo sa publiko. The advantage is that they will now believe what is in the media. So when they continue this program, this award, they will know that these media people are worth it for their work in the public.
Pinarangalan ang morning show na Rise and Shine Pilipinas bilang Best Regional Television Program, habang si Mike Abe bilang Most Outstanding Regional Male Newscaster. Kinilala din ng ibang mga lokal na mga newscaster sa lungsod ng Ormoc na para sa kanila'y malaki ang kontribusyon sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa publiko, lalo na sa kabataan.
For me, it feels empowering to know that students have been given a chance to voice out whom they trust and whom they believe on, because in today's time, fake news is very prominent. So it's good to know that all our students here in EVSU, all the constituents here in EVSU, are knowledgeable regarding this, yes, national issues.
Ayon sa mga organizer, patuloy nilang isasagawa ang parangal para patuloy din na magkaroon ng gabay at mamulat ang kabataan sa mga problema at isyu ng bayan na posibleng balang araw maging bahagi sila ng solusyon. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.